Naranasan mo na ba ang isang pag-ibig na sobrang pamilyar, na para bang kilala na ito ng iyong puso sa maraming buhay? Paano kung sasabihin ko sa iyo na may isang tao mula sa iyong nakaraang buhay ang bumabalik, at ang tadhana mismo ang nagbibigay sa iyo ng pangalawang pagkakataon? Ngayong gabi, Cancer, ang uniberso ay nagpapadala ng mga palatandaan, bulong, at mensahe diretso sa iyong kaluluwa. Mga panaginip, kumikislap na kandila, paulit-ulit na numero, hindi ito aksidente. Ito ang iyong sandali upang buksan ang puso, makinig, at tingnan kung handa ka nang yakapin ang isang pag-ibig na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Cancer, ngayong gabi, ang iyong puso ay malapit nang makatanggap ng mensahe mula sa uniberso, isang mensahe na tumatagos ng malalim sa iyong kaluluwa. Napapansin mo ba ang mga panaginip na sobrang totoo para kalimutan, mga sandali ng evu, o biglaang damdaming gumagalaw sa matagal nang nakabaong emosyon? Ito ang mga palatandaan, mga bulong mula sa banal, na gumagabay sa iyo patungo sa isang pag-ibig na tumawid sa maraming buhay. Ang enerhiya sa paligid mo ay unti-unting nagbabago, mahinahon ngunit malinaw. May isang tao na minsang bahagi ng iyong puso, isang tao na ang presensya ay tila nakasulat sa iyong tadhana, ang bumabalik. Hindi ito aksidente, ito ay kosmikong timing, perpektong nakahanay sa kahandaan ng iyong kaluluwa. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ang reading na ito, buksan mo ang iyong puso ng buo. Pansinin ang mga banayad na mensahe, ang kumikislap na kandila, ang hila ng intuisyon, tinatawagan ka nila upang kilalanin ang isang pag-ibig na maaaring baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Mga palatandaan ng koneksyon mula sa nakaraang buhay. Cancer, bago bumalik ang isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay, madalas na nagpapadala ang uniberso ng mga banayad na palatandaan, malumanay na bulong ng tadhana na makikilala ng iyong kaluluwa kung pagbibigyan mo ng pansin. Ang mga palatandaang ito ay maaaring lumitaw bilang mga panaginip na napakalinaw, na parang mga alaala mula sa ibang buhay. Maaari mo ring mapansin ang mga numerong paulit-ulit sa kakaibang paraan, 11 oras 11 minuto, 222, o 444, na nagtutulak sa iyong puso na mapansin ang isang taong palaging konektado sa iyo lampas sa oras. Kahit ang pinakasimpleng sandali ay maaaring magdala ng nakatagong mensahe, isang kumikislap na kandila sa tahimik na silid, biglaang amoy na nagbabalik ng alaala na hindi mo maipaliwanag, o pakiramdam ng EAV kapag nakikilala ang isang bagong tao. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong pahiwatig, mga palatandaan mula sa uniberso o mensahe mula sa espiritual na mundo. Marami ang naniniwala na kapag may paru-parong lumapag malapit sa iyo, biglaang hangin, o kakaibang pagsayaw ng apoy ng kandila, ito ay senyales na sinusubukan ng uniberso na iparating ang isang mahalagang bagay. Para sa mga pusong Cancer, na likas na sensitibo at malalim ang intuisyon, mas lalo itong nagkakaroon ng kahulugan. Minsan, maaari mong maramdaman ang biglang pag-angat ng emosyon, pananabik, kalungkutan, o kahit saya na parang hindi maipaliwanag.
Ito ay mga alingawngaw ng koneksyon mula sa nakaraang buhay, mga alaala na dala ng iyong kaluluwa kahit hindi matandaan ng iyong isip. Maaari mo ring mapansin ang isang tao na paulit-ulit na lumalabas sa panaginip, palaging sa parehong konteksto, na nag-iwan ng pakiramdam na may hindi pa natatapos o naghihintay ng pagkilala. Ang mga panaginip na ito ay hindi aksidente, ito ay mga mensahe na nilalayong gisingin ang iyong puso at ihanda ka para sa kanilang pagbabalik. Isa pang karaniwang palatandaan ay ang synchronicity, ang biglang makilala ang isang tao na tila alam eksakto kung ano ang kailangan mo, o makinig sa mga kanta, salita, o pariralang nagpapabilis sa tibok ng iyong puso. Ang mga pagkakataong ito ay hindi basta-basta, ito ay mga pagkakaayon na pinapatnubayan ng universo, na nagdadala sa iyo ng mas malapit sa isang koneksyon na umiiral na bago pa man ang buhay na ito. Bigyang pansin ang iyong intuisyon. Madalas, nararamdaman ng mga pusong Cancer ang paghila patungo sa ilang tao o lugar, kahit hindi maipaliwanag kung bakit. Ang paghila na ito ay isang malumanay, ngunit hindi maikakailang gabay mula sa universo, na hinihikayat kang buksan ang iyong puso at kilalanin ang isang pag-ibig na naglakbay sa oras at espasyo para lamang matagpuan ka muli. Isulat ang iyong mga damdamin, mag-meditate sa mga bisyon at panaginip, at obserbahan ang mga paulit-ulit na palatandaan. Ito ang mga mumo ng universo na nag-iwan upang ibalik ka sa isang taong ang kaluluwa ay palaging nakatali sa iyo. Ang pagbabalik ng pag-ibig mula sa nakaraang buhay. Cancer, ngayon na nagsimulang mapansin ng iyong kaluluwa ang mga palatandaan, panahon na upang maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin kapag nagsimulang bumalik ang isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay. Hindi ito simpleng pagkakataon o panandaliang emosyon, ito ay tadhana sa kilos, hinahabi ang mga hibla sa loob ng panahon upang pagsamahin muli ang dalawang kaluluwa. Ang isang tao na minsang naglakad sa tabi mo sa isang buhay na lampas na ay muling lumalapit sa iyong enerhiya, ginagabayan ng universo at ng koneksyon na humihigit pa sa mga buhay. Sa paniniwala ng mga Pilipino, madalas nating sabihin, ang nagdaan, babalik sa tamang panahon, ang nakaraan ay babalik sa tamang sandali. Maaaring maramdaman ng iyong puso ang pananabik, takot, o kawalang katiyakan, at ito ay normal. Ang pagbabalik ng isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay ay gumagalaw sa bawat emosyon na naramdaman mo kailanman dahil ito ay alingawngaw ng isang ugnayan na naaalala ng iyong kaluluwa, kahit nakalimutan na ng iyong kamalayan. Maaari mong biglang makilala ang isang tao na pamilyar sa paraan na hindi maipaliwanag ng salita, o muling lumitaw ang isang lumang kaibigan o minahal ng hindi inaasahan. Ang mga sandaling ito ay may malinaw na enerhiya ng tadhana, hinihikayat kang huminto, magnilay at buksan ang iyong puso. Mapapansin mo rin ang mga pagkakataon na tila napakatumpak upang balewalain, marinig ang paborito nilang kanta sa radyo, makita ang kanilang pangalan sa hindi inaasahang lugar, o paulit-ulit na mangarap tungkol sa kanila.
Sa kulturang Pilipino, ito ay tinatawag na pahiwatig ng tadhana, mga palatandaan na ang kapalaran ay nag-aayos. Para bang binubulong ng uniberso, maghanda ka, Cancer. Ang taong ito ay bumabalik para sa isang dahilan. Sa damdamin, maaaring ito ay labis na makapangyarihan. Maaaring tanungin mo ang sarili kung handa na ba ang iyong puso na tanggapin muli ang pag-ibig na ito, o matakot na maulit ang nakaraang pagkakamali. Ngunit tandaan, Cancer, ang pagbabalik ng isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay ay hindi lamang tungkol sa muling pagsiklab ng romansa, ito rin ay tungkol sa pagpapagaling ng lumang sugat, pagtapos ng mga aral, at pagtanggap sa paglago. Sa maraming pagkakataon, iniayos ng uniberso ang muling pagkikita upang malutas ang hindi natapos na mga siklo ng karma, na nagbibigay sa parehong kaluluwa ng pagkakataong muling makipag-ugnayan ng may kaliwanagan at malasakit. Sa espiritual na aspeto, bigyang pansin ang mga banayad na enerhiya sa paligid mo. Ang kumikislap ng kandila, biglaang init sa silid, o malumanay na simoy ng hangin sa balat ay maaaring mga espiritual na pahiwatig na ang taong ito ay malapit. Karaniwang kinikilala sa mga tradisyon ng Pilipino ang mga palatandaang ito bilang mensahe mula sa mga ninuno o espiritu ng gabay na nagtuturo sa iyo patungo sa isang tao na may mahalagang papel sa iyong kasalukuyang paglalakbay. Mahalagang magtiwala sa iyong intuisyon, alam na ng iyong puso, bago pa man ganap na maunawaan ng iyong isip. Mahalaga rin na lapitan ang muling pagkikita na may kamalayan. Obserbahan ang mga damdaming lumilitaw ng walang paghuhusga. Isulat ang iyong mga panaginip at paulit-ulit na karanasan, magnilay sa mga nais ng iyong puso, at tahimik na hingin sa uniberso ang kaliwanagan. Ang mga gawin na ito ay makakatulong upang maihanda ka sa emosyonal na tindi ng pagkikita sa isang taong ang kaluluwa ay matagal nang nakatali sa iyo. Sa huli, ang pagbabalik ng isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay ay isang banal na paanyaya. Hinihikayat ka nitong buksan ang iyong puso ng may tapang, kilalanin na ang koneksyon na ito ay higit pa sa ordinaryong pangyayari, at magtiwala na iniayos ng uniberso ang pagkikitang ito para sa isang dahilan. Naalala ka na ng tadhana, Cancer, at dumarating ito upang dalhin ang pag-ibig na minsang napahinto, ngayon ay babalik upang yakapin ng may karunungan, pasensya, at pananampalataya. Espiritual at emosyonal na paghahanda. Cancer, habang bumabalik ang mga palatandaan ng isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay sa iyong buhay, mahalagang ihanda ang iyong puso at kaluluwa. Ang muling pagkikita sa isang kaluluwang matagal nang nakatali sa iyo sa maraming buhay ay napakalalim, ngunit nangangailangan din ito ng emosyonal na kaliwanagan, espiritual na pagtibay, at pagiging bukas. Kung hindi ihahanda ito, maaaring maging napakalakas ng damdamin na dulot ng koneksyon, at maaaring hindi mo mapansin ang mga banal na aral na nakapaloob sa muling pagkikitang ito. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng isang banal na espasyo para sa iyong sarili. Sindihan ang puti o asul na kandila, simbolo ng kadalisayan, proteksyon, at emosyonal na kaliwanagan sa mga tradisyong espiritual ng Pilipino.
Ilagay ito sa malinis na lugar at palibutan ng maliliit na kristal, bulaklak, o tubig, mga bagay na tumutugma sa iyong puso at kaluluwa. Umupo ng tahimik at ipikit ang mga mata, ituon ang pansin sa iyong hininga. Huminga ng malalim, iniisip ang kapayapaan at pagiging bukas na pumupuno sa iyong dibdib, huminga ng dahan-dahan, pinapalaya ang takot, pag-aalinlangan, o hindi natapos na emosyon. Pinapayagan ng meditasyong ito ang iyong enerhiya na umayon sa mga vibrasyon ng pag-ibig na bumabalik sa iyo. Sunod, magsagawa ng pagninilay at pagsusulat sa journal. Isulat ang iyong mga alaala, damdamin, at tanong tungkol sa mga nakaraang relasyon, sa buhay na ito at intuitively sa nakaraan. Tanungin ang iyong sarili ng mahinahon, anong mga aral ang natutunan ko mula sa pag-ibig? Anong lumang sugat ang kailangang pagalingin bago ko lubusang tanggapin ang bumalik na minahal ko? Sa kulturang Pilipino, marami ang naniniwala na ang pagsusulat ng mga iniisip sa panahon ng banal na ritual o tahimik na pagninilay ay nagpapalakas ng koneksyon sa uniberso at sa mga ninuno, na tumutulong sa paggabay ng iyong puso patungo sa kaliwanagan at kahandaan. Makakatulong din ang mga praktis ng pagmamanifest sa emosyonal na paghahanda. Lumikha ng simpleng pahayag na tumutugon sa iyong puso, tulad ng, "Bukas ang aking puso sa pag-ibig na nagpapalusog sa aking kaluluwa. Pinapalaya ko ang hindi na nakikinabang sa akin. Tinatanggap ko ang pagbabalik ng pag-ibig sa banal na tamang panahon." Ulitin ito araw-araw, ini-imagine ang enerhiya ng pag-ibig mula sa nakaraang buhay na lumalapit sa iyo, yumayakap sa iyo ng init at pang-unawa. Hayaan ang iyong puso na maramdaman ang emosyon ng pagtanggap, saya, at kapayapaan na parang naroroon na ito. Isa pang mahalagang paghahanda ay ang pagpapatawad sa sarili at sa iba. Madalas, ang koneksyon mula sa nakaraang buhay ay nagdadala ng nananatiling enerhiya ng karma o hindi natapos na damdamin. Magnilay sa mga sandali ng pagsisisi o sakit at tahimik itong palayain. Madalas binibigyang diin sa mga tradisyong Pilipino ang kapangyarihan ng pagpapatawad at pagpapakawala dahil kailangang maging malaya ang kaluluwa mula sa mga kapit na humaharang sa pag-ibig. I-imagine na pinapalaya ang anumang enerhiya na hindi nakahanay sa pagpapagaling at pagkakaisa upang maglaan ng puwang para sa pag-ibig na bumabalik. Sa wakas, kumonekta sa iyong intuisyon araw-araw. Bigyang pansin ang maliliit na pahiwatig, kumakalog na puso, biglaang alaala, o hindi inaasahang pagkikita. Pagtiwalaan ang mga senyales na ito bilang gabay mula sa uniberso, mga ninuno, at sa iyong mas mataas na sarili. Ito ang yugto ng paghahanda kung saan nagsasama ang emosyonal, espiritual, at mistikal na enerhiya. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng mga praktis na ito, Cancer, inihahanda mo ang iyong puso hindi lamang para sa pagbabalik ng isang minahal mo noon, kundi para sa pagbabago at paglago na dumarating kapag kinilala mo ang pag-ibig na humihigit sa oras.
Mga desisyon at tadhana. Cancer, ngayon na napansin mo na ang mga palatandaan at naihanda ang iyong puso, panahon na upang magnilay sa mga pagpipiliang nasa harapan mo. Ang pagbabalik ng isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay ay hindi lamang sandali ng romantikong muling pagkikita, ito ay isang sangandaan ng tadhana na nag-aalok ng malalim na aral, paglago, at pagbabago. Ang iyong mga desisyon sa banal na espasyong ito ay huhubog hindi lamang sa iyong emosyonal na hinaharap kundi pati na rin sa landas ng iyong kaluluwa. Ang unang hakbang ay kilalanin ng tapat ang iyong mga damdamin. Maaaring hatakin ng iyong puso sa iba't ibang direksyon, kasiyahan, takot, pag-asa, at kawalang katiyakan ay sabay na lumilitaw. Tinuturuan tayo ng kulturang Pilipino na pakinggan ng maingat ang mga damdaming ito, na kinikilala na ang mga ito ay mensahe mula sa ating puso at sa uniberso. Ayos lang na maramdaman ang pagiging marupok, ang pagtanggap sa mga damdaming ito ay bahagi ng paghahanda para sa pag-ibig na humihigit sa oras. Isaalang-alang ang mga aral ng iyong nakaraan. Anong mga sugat ang nananatili? Anong mga takot ang kailangang palayain? Madalas dalhin ng tadhana ang mga koneksyon mula sa nakaraang buhay hindi lamang upang muling maranasan ang lumang emosyon, kundi upang pagalingin, kumpletuhin ang mga siklo, at payagan ang parehong kaluluwa na umusad ng may kaliwanagan. Magnilay ng malalim kung handa na ba ang iyong puso na magpatawad, tumanggap, at yakapin ang pag-ibig na ito ng buong buo. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang prosesong pagmumuni-muni ay madalas pinapalakas sa pamamagitan ng panalangin, meditasyon, o paghahanap ng gabay mula sa karunungan ng mga ninuno. Pansinin ang mga banayad na palatandaan na maaaring gumabay sa iyong pagpili. Ang synchronicities, panaginip, at paulit-ulit na mga numero ay maaaring magsilbing malumanay na kumpirmasyon o paalala. Tanungin ang sarili, nakadarama ba ako ng kapayapaan kapag iniisip ang taong ito? Hinikayat ba ako ng aking intuisyon na magpatuloy o pinapaalala nitong maging maingat? Nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga bulong at alam ng iyong kaluluwa ang sagot bago pa man ito maipahayag ng isip. Mahalaga ring balansehin ang lohika at damdamin. Habang ang puso ang gumagabay sa koneksyon, tiniyak ng karunungan na iginagalang mo ang iyong sariling hangganan at kabutihan. Pinahahalagahan ng kulturang Pilipino ang parehong puso at discernment, sagrado ang pag-ibig, ngunit dapat itong nakaayon sa pinakamabuti at espiritual na paglago mo. Maglaan ng panahon, huwag magmadali, at magtiwala na iniayos ng tadhana ang muling pagkikitang ito sa perpektong sandali. Sa huli, Cancer, ang desisyon na tanggapin ang isang pag-ibig mula sa nakaraang buhay ay isang gawa ng tapang at pananampalataya.
Nangangailangan ito ng pagtitiwala sa iyong sarili, sa uniberso, at sa banal na timing na nagdala sa inyo sa isa't isa. Sa pamamagitan ng malalim na pagmumuni-muni, pakikinig sa mga palatandaan, at paghahanda sa emosyonal at espiritual na aspeto, iniugnay mo ang iyong puso sa tadhana. Binubuksan ang landas para sa isang pag-ibig na maaaring baguhin ang iyong buhay. Tandaan, ang muling pagkikita na ito ay isang regalo, pagkakataon upang yakapin ang pag-ibig na nakatakdang bumalik, ginagabayan ng karunungan ng nakaraang karanasan, at kaliwanagan ng intuisyon ng iyong kaluluwa. Mga palatandaan ng pagpapatibay. Cancer, habang nakatayo ka sa hangganan ng isang pag-ibig na bumalik mula sa nakaraang buhay, nagbibigay ang uniberso ng mga banayad na pagpapatibay upang gabayan ang iyong landas. Ang mga palatandaang ito ay malumanay na kumpirmasyon na ang koneksyong papalapit sa iyo ay totoo, makabuluhan, at nakaayon sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Ang pagbibigay pansin sa mga ito ay nagpapalakas ng iyong intuisyon at nagbibigay linaw sa iyong puso. Madalas na nagsisilbing unang mensahero ang mga panaginip. Maaaring mapansin mo ang paulit-ulit na panaginip na nagpapakita ng pamilyar na mukha, tanawin, o damdaming nagdudulot ng malalim na nostalgia. Hindi ito mga random na bisyon, ito ay mga alingawngaw ng iyong nakaraan, nagpapaalala ng mga ugnayang hindi mabubura ng panahon. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip ay sagrado at kadalasang ini-interpret bilang mga mensahe mula sa mga ninuno o espiritual na mundo na gumagabay sa atin patungo sa tadhana. Ang synchronicities ay isa pang makapangyarihang pagpapatibay. Maaaring paulit-ulit mong makita ang parehong numero, 11 oras 11 minuto, 222, 555, o marinig ang mga kantang tila malapit sa kasaysayan ng iyong puso. Kahit ang mga tila ordinaryong pangyayari, tulad ng biglaang pagkikita ng isang tao o marinig ang kanilang pangalan sa hindi inaasahang konteksto, ay maaaring magdala ng enerhiya ng pagpapatibay. Ang mga sandaling ito ay nagsasabi na ang iyong landas ay nakaayon at ang tadhana ay nagtutulak sa iyo patungo sa isang muling pagkikita na maingat na iniayos. May papel din ang mga pisikal na pakiramdam at emosyon. Maaaring maramdaman mo ang panginginig sa dibdib, hindi maipaliwanag na init, o kahit pakiramdam ng pagkakakilala kapag iniisip ang isang tao mula sa nakaraan. Madalas ini-interpret ng mga espiritual na tradisyon ng Pilipino ang mga damdaming ito bilang pahiwatig ng langit, mga bulong mula sa uniberso na nagpapatibay sa kahalagahan ng pagkikita. Bigyang pansin ang mga pagpapatibay na ito ng may pasasalamat at kamalayan. Ito ang paraan ng uniberso upang kumpirmahin na ang pag-ibig na bumabalik sa iyo ay hindi lamang tunay kundi nakatakdang tanggapin ng may pagiging bukas at kaalaman. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga palatandaang ito, pagmumuni-muni sa mga ito, at pagtitiwala sa iyong intuisyon, lumilikha ka ng banal na espasyo sa iyong sarili upang tanggapin ang pag-ibig na humihigit sa oras.
Ritual para sa pagtanggap at pagmamanifest. Cancer, ngayon na napansin mo na ang mga palatandaan, nagmuni-muni sa iyong puso, at naihanda ang iyong sarili emosyonal at espiritual. Panahon na upang aktibong anyayahan ang pag-ibig mula sa nakaraang buhay pabalik sa iyong buhay sa pamamagitan ng isang banal na ritual. Ang mga ritual ay makapangyarihang kasangkapan na nag-ugnay ng iyong enerhiya sa uniberso, nililinaw ang mga intensyon, at pinapalakas ang koneksyon sa banal na timing. Sa mga espiritual na tradisyon ng Pilipino, madalas gamitin ang mga ritual upang parangalan ang mga ninuno, humingi ng gabay, at ipakita ang pagnanais na may paggalang at kamalayan. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng tahimik at banal na espasyo. Pumili ng silid na tahimik, malayo sa mga istorbo. Ilagay ang puti o asul na kandila sa gitna, puti para sa kadalisayan at kaliwanagan, asul para sa emosyonal na balance at intuition. Sindihan ang kandila ng dahan-dahan, ini-imagine ang apoy bilang isang ilaw na tumatawag sa iyong pag-ibig mula sa nakaraang buhay patungo sa iyo. Palibutan ito ng maliliit na bagay na may personal na kahalagahan, kristal, bulaklak, o mangkok ng tubig. Ang mga bagay na ito ay sumasagisag sa pagiging bukas, pagtanggap at pagkakaisa. Huminga ng malalim ng ilang ulit, humihinga ng kapayapaan, at humihinga ng paglalabas ng pag-aalinlangan o takot. Ipikit ang mga mata at i-visualize ang presensya ng iyong pag-ibig mula sa nakaraang buhay na pumapasok sa iyong buhay ng may pagmamahal, respeto, at pang-unawa. Isipin ang bawat detalye, ang kanilang ngiti, init ng kanilang enerhiya, at ang pakiramdam ng pamilyaridad na humihigit sa oras. Damhin ang emosyon na parang naroroon na sa iyong realidad. Pinapalakas ng visualization na ito ang magnetic na hatak ng pag-ibig sa pagitan ng inyong mga kaluluwa. Sunod, ipahayag ng malakas ang iyong intensyon. Maaari mong sabihin ang ganitong bagay. Bukas ang aking puso sa pagtanggap ng pag-ibig na nagpapalusog sa aking kaluluwa. Pinapalaya ko ang takot, pag-aalinlangan, at sakit mula sa nakaraan. Tinatanggap ko ang pagbabalik ng pag-ibig na nakaayon sa aking pinakamabuting kapakinabangan at sa banal na timing. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ding parangalan ang mga ninuno o gabay sa ritual na ito. Tahimik na magpasalamat sa kanilang gabay at proteksyon, hinihiling na suportahan nila ang muling pagkikita at tiyaking ito ay magaganap ng may pagkakaisa at kaliwanagan. Maghanda ng maliit na journal sa tabi upang isulat ang anumang bisyon, kaisipan, o damdaming lumitaw habang isinasagawa ang ritual. Pagkatapos ng sesyon, hayaang masunog ng ligtas ang kandila habang nagme-meditate sa pasasalamat at pagiging bukas. Ulitin ang ritual sa loob ng ilang gabi kung nararamdaman ng iyong puso na ito ay kinakailangan, pinapalakas ang iyong intensyon at pagkakaugnay sa tadhana.
Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ritual na ito, Cancer, hindi mo lamang inimanifest ang pagbabalik ng pag-ibig mula sa nakaraang buhay, kundi lumilikha ka rin ng enerhiyang kapaligiran na iginagalang ang iyong paglago at ang kabanalan ng koneksyon. Ito ay isang malalim na gawa ng pananampalataya, tapang, at kahandaan na yakapin ang pag-ibig na humihigit sa oras. Cancer, habang nagtatapos ang mistikal na paglalakbay na ito, tandaan na ang pagbabalik ng pag-ibig mula sa nakaraang buhay ay hindi lamang panandaliang sandali, ito ay isang banal na paanyaya mula sa uniberso. Bawat palatandaan na iyong napansin, bawat panaginip, bawat panginginig ng intuisyon ay gumagabay sa iyo patungo sa isang pagpili na nag-aayon sa iyong puso sa tadhana. Ngayon, nasa iyo na ang pagkakataon na yakapin ang pag-ibig na ito ng may kaliwanagan, tapang, at pananampalataya. Magtiwala na iniayos ng uniberso ang muling pagkikitang ito ng perpekto. Handa ka nang tanggapin ang mga aral, pagalingin ang mga sugat ng nakaraan, at tanggapin ang pag-ibig na humihigit sa oras. Paalala sa atin ng mga tradisyong Pilipino na kapag pinarangalan natin ang ating intuisyon at iniugnay ang ating mga intensyon sa banal na gabay, nagaganap ang mga himala at natutuklasan ng puso ang tunay nitong landas. Maglaan ng sandali upang magnilay, handa ka na bang buksan ang iyong puso ng buo? Kaya mo bang pagkatiwalaan ang tadhana na gagabay sa iyo patungo sa kung ano ang matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa? Magkomento sa ibaba ng iyong nararamdaman, ibahagi ang iyong mga karanasan, o simpleng ipahayag na handa ka nang tanggapin ang pag-ibig na ito. Ang iyong kamalayan at pagiging bukas ay magpapalakas sa enerhiya ng koneksyong ito, na nag-aanyaya ng higit pang kaliwanagan, saya, at pagkakaisa sa iyong buhay.